Hello guys! For today's video, mag papaksiw po ako ng tilapia at saka magpiprito. Ayan po. Ngayon, yung ipiprito ko, yan. Tatlong piraso lang guys yung ipiprito ko para may sabaw lang. Tapos yung iba, ay, yung ipapaksiw ko pala guys, mali pala ako. Yung ipapaksiw ko guys, ay tatlong piraso lang. Tapos hiniwa ko sa gitna para marami, maging anim. Ayan o, oh, yan. Tapos guys, ito naman pitong piraso, ipiprito ko yan. Yan. Para may sabaw lang kami. Kasi kapag iprito ko lahat, guys, walang sabaw. Masarap kumain pag may sabaw. Lalagyan ko kasi ito ng konting sabaw. Diba? Mahirap mag... Ito guys, ipiprito ko. Ayan o. Yan. Maaga ako magluluto. Kasi yung mga tao dito sa amin, maya-maya ang kain. Diba? Ayan guys. Wala akong ibang sangkap sa aking, ano, sa aking paksiw. Kung ano lang ang meron ako, yun lang ang ilalagay ko. Importante may suka. Sibuyas bawang lang guys, walang luya, walang kamatis. Sibuyas bawang lang ang ilalagay ko sa aking paksiw. Tapos lalagyan ko lang ng suka, magic sarap, okay na yun. Ang importante naman sa atin guys, yung sabaw. <laughs> Okay guys. Ito lang ang importante sa atin, yung sabaw. Kasi, kain ka ng kain, walang sabaw, para akong natutuyot. Di ba? <laughs> Joke. Joke, joke. Eto na. Yan. Pipiratin lang natin yung bawang natin. Ayan. Pipiratin ko lang to guys ha. Ayan. <laughs> Nakaharang eh. Sabrina ay ara. Ayan guys. Pinipirat ko na yung bawang. Wala akong luya guys. Walang siling green. Ito lang ang meron ako. Kaya ito lang din ang ilalagay ko. Yung importante dyan ay may suka at magic sarap. Yun lang naman talaga ang nakakapagpalasa sa ating niluluto. Ang magic sarap. Sarap na sarap. <laughs> Tapos, sibuyas. Yan, wala akong kamatis. Kasi hindi ako nakabili ng kamatis kagahapon. Ito lang ang nabili ko. Yan. Ayan. Okay na. Tapos lagyan natin ng suka. Okay na to. Suka. Pagkatapos, um, asin. Tapos, konting asin lang kasi may lalagay tayong magic sarap eh. Baka sumubra naman, maalat. Hayan. Hayan, hayan na. O, diba? Rachel! Utusan ko muna yung anak ko ng magic sarap. Bili mo ako magic sarap doon. Uy. Hala. May nagnakaw.
Na.
Ikaw na. Tignan mo, wala na ako. Wala nang barya dyan, oh. May nagnakaw ng pera ko.
Ano ilan?
Pinanigarilyo na nila. Sino na? Ewan ko sa inyo. Sino nanguha dyan? Sino nangialam ng pera dyan?
Ilan sino niya kinuha?
Hmm, magic sarap. Ano pa to eh? Mga nasa twenty pa yata yun.
Kung ako kumuha niyan, eh, dapat di ako hindi ako nauutang.
Kuan. Mahirap talaga. Ay, nako. So, okay guys. Nawala na ako ng money. Konti lang naman. Konti na nga lang yun. Nawawala pa. Dito talaga sa bahay may mga magnet. May magnet dito guys. O, diba? Merong magnets. <sighs> Ambot. Tayong magawa. Hmm, hala. Sige. So, ito na guys, yung inutos kong magic. Para ma-magic ang ating niluto. Diba? Magic, yan. Ako kasi mag-magic guys, nilalahat ko para masarap talaga. O, diba? Tapos, lalagyan na natin ito ng konting tubig. Yan. Isang ganito guys, oh.
Yan. Isang basong ganito. Yan. Para may sabaw lang siya. Tama na kaya itong asim. Dadagdagan ko ng suka. Gusto ko yung ano, kunting toyo. Adobong paksiw. Guys, adobong paksiw yung ginawa ko, hindi paksiw. <laughs> Hindi talaga paksiw siya. Inadobong paksiw. Ilagyan natin konting mantika. Yan. O, diba? Ito kasi special sa amin, guys, yung adobong paksiw sa probinsya namin. Yan. Ganyan ang ginagawa namin para malasa. Ginagawa namin adobong paksiw yung ano. Sayang, ubos na yung ano, talong. Dapat kung may, may talong to. Tsaka ano, ampalaya, masarap to, guys. Wala kasi akong pambili, guys. Diyos ko, day. Low budget talaga tayo ngayon, day. Diyos ko, day. Low budget tayo ngayon. Ayan. Kaya kung ano lang ang mayroon dito, yun lang ang gagamitin natin para hindi tayo gumastos. Gumastos ng napakalaki. Okay lang yan. Ang importante may lasa. Hindi na kailangan ng mga kaek-ek-ek-ek ng mga pangsahog-sahog ba. Saka na tayo magsahog ng marami kung may extra tayo pangbili. So ngayon, maghahanda na ako ng kawali at magpiprito na ako ng tilapia, guys. Tilapia. Tilapia pa rin. Tilapia yung paksiw. Tilapia din yung ipiprito. O, di ba? Magkapatid. Magkapatid sila. Ayan, aray ko. Ayan. Ayan. Ayan, magpiprito na tayo. Mm. Hugasan na natin yung kawali kasi bago natin gamitin yung ating mga gamit kasi hindi naman safety yung ating cabinet ng mga kaldero, ginagapangan ng mga insekto. Kaya bago natin gamitin ay kailangan nating banlawan para sure tayo na walang dumi, walang gapang, walang ano ng mga hayop-hayop. Yan. So, ayan na guys. So, ayan na siyang itsura guys. Ganyan na itsura niya. Mamaya magiging kulay itim na yan dahil sa toyo. So, ayun lang muna ang ating vlog guys. Salamat po.